بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
So yun mga kapatid, alis, alis muna tayo. Punta tayo ng uh,
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من
merkado, market, para bumili ng uh, pang-iftar.
قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى.
Mama, bakit yan inano mo? Ah, simento pala yan dati. Semento.
So yun po mga kapatid. So bumati muna tayo ng magandang uh, araw sa ating mga kapatid na mga hindi pa Muslim. At sa mga kapatid natin mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon ay binabaybay natin ang uh, papuntang merkado. Ayan. So, yun po mga kapatid. So, alhamdulillah sa biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa ating uh, ating araw-araw na nilagi dito sa mundo, ay lagi tayong uh, magpasalamat sa ating tagapaglikha dahil ang bawat uh, panahon, oras na lagi natin dito sa mundo ay isang napakalaking biyaya o pagkakataon ni Allah subhanahu wa ta'ala upang atin siyang sambahin. Dahil ang pagkalikha ng tao ayon kay Allah subhanahu wa ta'ala ay mabasa natin sa halangdong Quran o mabiyay maluwalhating Quran, sabi niya, Ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilikha ang jin at ang tao liban na lamang na sambahin natin siya. So ibig sabihin, habang tayo ay nabubuhay dito sa mundo, tayo ay sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala sa naglikha sa atin. Sambahin natin siya.
So yun po mga kapatid, kaya ang warning ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutuna illa wa antum muslimun. Huwag niyong hayaan na kayo ay datnan ng kamatayan na wala sa pananampalatayang Islam. O ibig sabihin na kayo ay maabutan ng kamatayan, kailangan nasa estado ng pagka-Muslim. Sumunod, sumuko, tumalima sa kanyang kagustuhan. So yun po, wala tamutuna illa wa antum muslimun. Huwag niyong hayaan na kayo ay madatna ng kamatayan na wala sa pananampalatayang Islam, na kayo ay hindi mga Muslim. So yun po ay warning ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isang babala. Dahil ang tao, kapag naabutan siya ng kamatayan at wala sa pananampalatayang Islam, ibig sabihin na hindi ka Muslim, hindi ka sumamba, o sumamba ka man sa maling Diyos. Kaya dapat sa isang uh, nilikha ay tingnan niya ang kanyang sarili kung sino ang kanyang sinamba. Dahil kung maabutan ka ng kamatayan, sabi ni Jesus na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, sa maluwalhating Quran, sabi niya na innahu may yushrik billah, sino man ang nagtambal kay Allah, faqad haramallahu alaihi aljannata, siya ay hindi makakapasok sa paraiso. At siya, innahu may yushrik billah faqad haramallahu alaihi aljannata wa ma'wahu nar, at siya ay makapasok sa apoy, sa impyerno. Wa ma lidzalimina min ansar, at sa kanya doon sa impyerno ng apoy, pag siya ay nakapasok, wa ma lidzalimina min ansar, siya ay walang makakatulong, hindi siya matutulungan. Subhanallah. So, ibig sabihin mga kapatid, dito pa lang sa mundo, siguraduhin mo na na ikaw ay nasa pananampalatayang Islam, na ikaw ay Muslim. Yan ang napakahalaga dahil uh, once na tayo ay binawian ng buhay, wala nang balikan. Hindi ka na pwedeng bumalik. Baybayin natin tong uh, daan patungong merkado. At kasama ko nga pala yan sa likod ang ating mga chikiting-ting. <laughs> Si Sheikha at si Aya, ang ating kasama sa dawa. Dawa na rin yan si Ilang Lang. Pati si Aya, ayan. In charge sa mga kababaihan. Si Ilang Lang naman in charge sa mga bata. Yan. So, kaway-kaway dyan sa ating mga kasama, oh. Nasa ano kayo, video kayo.
So yun po mga kapatid, sa pagpatuloy sa ating uh, pinag-uusapan tung tungkol po sa ating buhay, kung sino ang dapat nating sambahin, na tayo ay maabutan ng kamatayan, tama ang ating sinasamba. Dahil kung mali ang ating sinamba, ang ating mga nagawang mabubuting gawa ay mawalang saysay, mawalang silbi. Uh, dahil uh, ang iyong inalayan ng iyong pagkamabuti, inalayan mo ng iyong pagsamba ay hindi tama, mali, baga mali. Tulad din yan na kung mabudol ka, mabudol ka o sa Bisaya na mailad ka sa usa ka butang, maloko ka sa isang bagay, halimbawa maloko ka sa pampaganda, imbes na gumanda, pumangit dahil naloko. Yung pang binili mo na pampaputi, pampaitim. <laughs> Binili mo na pampatangos, pampa, pampapango. Yun, yun ang, yun ang kahalagahan ng tama ang iyong binili. Ano pa kaya kung mali ang iyong sinamba? O sino, paano ka mabigyan ng paraiso? Hindi nga yan makagawa ng lamok. Hindi makagawa ng langaw. Bakit? Mali nga eh. Hindi tunay na Diyos. Tawag dyan, Diyos-Diyosan. So akala mo, totoo dahil yun ang namana mo, yun ang nasunod mo sa mga matatanda. So hindi po, dahil yan ang sabi po ni Jesus Christ, seek the truth and the truth will set you free. Hanapin nyo ang katotohanan dahil ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. So hindi po na ibig sabihin kung ano yung namulatan mo, dyan ka na. E paano kung mali?
Kaya
Ikutan natin yung food truck ah. Marami
dapat sa isang uh, mananampalataya o tunay na may takot, kaya sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na, Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah. O kamo mga mananampalataya, matakot kayo sa inyong Panginoon. Haqqa tuqatih, yung tunay na pagkatakot. So, ibig sabihin mga kapatid, siguraduhin mo na yung sinasamba mo tunay. Doon ka magkakaroon ng tunay na pagkatakot. So, nandito na tayo mga kapatid sa merkado. Ito yung uh, poblasyon. Uh, ito yung uh, proper. Talibon proper. So, daan tayo ngayon sa food truck. Baka wala pa yung mga ating mga angels.
Ay, may ano.
Ay, mayroong ano ah. Hindi makilala yan ah. Baka search for the ano yun. So ito yung uh, sa unahan nito ay Port of Talibon, yung pantalan. Nandiyan na ba yung mga babae natin? Baka wala pa ah. Wala pa ko nakikita. Ah, meron na. Nandiyan na.
Na, ito lang ang ipan dito.
Yan yung seaside. Dito na pag paggabi, marami na dito nagtitinda ng mga barbecue. Dito naman ang fish market. Wow, fish market. Eh, mashallah, fish market. Dito naman nagtitinda ng mga quick quick. Ito yung mga pinsan ko nagtitinda ng quick quick. So hanap tayo ng maparkingan. York! Hanap tayo ng parking area. So, yung nakikita nyo building na yan ay Jollibee. Mashallah, Jollibee. <laughs> Mukhang wala.
Diyan.
Ah, dito. Dito na tayo mga kapatid. Yun po, dito na lang po kami at uh, kami ay magpapaalam na. Punta mo kami sa taas at uh, silang lang. So, paalam ka lang.
Bye-bye. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.